Import, pasok!
Oh.
Ay, oh, bossing oh. Naka-boots.
Ito.
Nakabota.
Sino yan?
Ay! Ganda ng gown.
Parang kinakabahan ako dyan, ah.
Ano, bossing?
Kinaya mo ba?
Ano pa?
Surprise! Happy birthday,
In fairness, kanina ko pa tinitignan, hindi ko nakilala.
Bossing, kalma, ako lang to.
Oy, si Aiza ba yan?
Oh, kita nyo na.
Ang ganda mo! Ang ganda-ganda mo!
Hi! Hi, Kuya!
Alam mo, nakakatuwa. Nakakatuwa, puro bakla na tayo rito.
I know! I love it! Hi!
Pakilala ka naman.
Hi, Dabarkads!
Sino ka ba?
Naiyak si Bossing sa'yo.
Sino ka ba?
My name is Karing. <laughs> But you can also call me Ice Ice Baby.
Nung pagpasok, ang tagal ko tinitignan. Nung malapitan na lang.
Sa tanang buhay mo kayo mo na nakita na kaganyan.
Ganda eh.
Ganda, no?
Ay, ikaw ba may sorpresa kay Bossing?
Ito na yon.
Naghahanap pa ba kayo ng iba? Yan na yata eh.
Kayo ng sorpresa?
Grabing pagmamahal to ah. I swear. Grabing pagmamahal to. I love you talaga.
Kitang-kita naman namin.
Ang ganda ng legs, oh. Tingnan nyo.
Oo eh.
Well.
Abangan ang pagbabalik ni Aiza Seguerra. Ang ganda mo!
Thank you. I try my best.
May surprise ka raw.
Well, I'll sing for you.
Okay.
Kaya mo pa ba?
<laughs>
Kaya mo pa?
Oh, kakayanin, kakayanin.
Alright, sige, I'll sing for you.
Ito, bihira.
Arte lang, arte. I'm so arte today. I love it. Tonight, you're mine. Ew.
Ah.
<laughs> Completely.
Kembot.
You give your love. Kalma. So sweetly.
Tonight, the light of love is in your eyes. Pakialalayan ako, sakit na ng paa ko. Will you still love me tomorrow? Love you, pare.
Galing.
Hindi ko alam bakit ako naiiyak. <laughs> Ako din ay.
Namnamin mo na. Minsan lang to.